Guys! Welcome back sa aking another vlog. So ngayon nakita nyo dahil iba yung aking background dahil nandito ako sa gilid ng kusina. So yes guys, so for today's video is ginawa ko ang video ito para palakasin ang inyong mga loob, para mabawasan konti ang inyong mga takot na inyong nararamdaman. So ayun guys, dahil sa karamihan na sa atin sa mga Pilipino ay nag-iisip na lalo na pag dito ka sa bansang Saudi na magtrabaho is parang nakakatakot siya dahil sa mga pangyayari noon. So ayan yung pag-uusapan natin guys, lalo na dito sa bansang Middle East. So ayan na nga guys, kung interesado ka malaman, so panoorin mo ang video ito. Syempre, don't forget to subscribe at hit mo ang bell button para ma-notify ka every time meron akong mga bagong video na upload. So ayun na guys, ang buhay ko dito sa Saudi Arabia or sa Middle East is trabahong kasambahay guys, ang i-share ko sa inyo. So safe ba talaga ang magtrabaho dito sa Saudi Arabia? So sa mga gustong mag-abroad or magbabalak pa lamang na papunta na dito, ang iba sa inyo ay papunta na rito. So, sa mga baguhan, dahil ako ay bago lang din nag 1 year, so i-share ko sa inyo tong ito lang na nalalaman ko or na-experience. So, sa kadalasan natin takot talaga sa Saudi dahil sa mga binabalita na hindi maganda sa ating kapwa Pinay or Pinoy. So, kung iniisip na talaga laging negative side is talagang kakabahan kayo at pabalik-balik sa inyong isipan hanggang sa hindi na kayo makapag-focus or attention na ikaw sana ay mag-abroad. Pero dahil ito, sinishare ko para palakasin ang inyong loob na gagawin ko ito para sa aking pamilya na mag-abroad ako para mabigyan ko ng kinabukasan yung aking mga anak. Kumbaga mag-abroad ako para mabilhan ko ng mga ganyan si baby or si inay or mga kapatid ko. Ako dahil gusto kong magkaroon ng sariling bahay. So ganyan tayo guys, may mga kanya-kanyang pangarap. Kumbaga may mga utang tayo, babayaran natin yung mga utang. So aminin niyo naman o sa hindi, meron mang mga ganyan sa inyo. Kaya gusto niyo rin mag-abroad. Kaya huwag niyo isipin hindi sa para mag-abroad kayo, eh, para ma-sexy or maputi, makabili ng magandang ganitong gamit, or bagong cellphone, or makabili ng bagong ganyan. So, siyempre, hindi dapat ganyan guys. So, huwag niyo akong gayahin kasi bumili talaga ako ng cellphone <laughs> dahil para gawin ko po kung meron akong mai-vlog or mai-share ko na sa inyo dahil sa base sa aking experience. So, dahil sa katulad ko guys, na dati na ganyan din yung aking mga nararamdaman hanggang sa nagkakaroon din ng time na isipan ko na umatras, naisipan ko na parang ayaw ko na, parang ang hirap, parang ayaw ko na, nabalitaan ko na yung mga ganyang Arabo na nakakatakot. So, isi-share ko rin sa inyo guys na yung pakiramdam ko dati nung ako ay nag-a-apply pa lamang. So, first timer ako katulad nyo na naghahanap ng trabaho, and pagdating ko dito, kung ano ba ang magiging buhay ko as a katulong dito sa Saudi Arabia. So, hindi natin maiwasan na maiisip na mga kesyo na may mga gulo or maingay or may mga gera or nakakatakot na pangyayari. So, ganyan-ganyan yung mga napapanood ko dati or nasa isip ng bawat tao na pag lalo na nalalaman or narinig yung bansang Saudi Arabia.
So, talagang mawawalan ka ng focus. Shinare ko siya hindi para magmakaawa or hindi para pahinain yung mga loob nyo na katulad niyo ng mga baguhan, para at least malaman ninyo at mayroon kayong mga idea na mga ganyan talaga ang magiging trabaho natin dito at yung mga, kumbaga, yung mga pwede niyong makaharapin dito. So, hindi ko siya sinishare para pahinaan ang inyong loob po, para wag kayong pumunta dito na mag-abroad. So, ginawa ko ang video ito para at least mabawasan konti ang inyong mga takot na inyong nararamdaman niyo. So, alam niyo ba mga langga, minsan may nagtatanong sa akin, yung taga sa amin, gusto din daw niyang mag-abroad. So, hindi ko na siya banggitin kung anong pangalan niya. Gusto din niyang mag-abroad para ma-experience niya dahil sa kanyang pamilya. Kasi alam niyo naman ang buhay sa Pilipinas, lalo na wala kang stable na trabaho. So, alam ko at naramdaman ko yung kanyang intention na para magbigyan ng kinabukasan yung kanyang pamilya dahil wala po talaga siyang as in stable na trabaho. So, ito yung masasabi ko sa inyo, kung talagang intention nyo na makatulong at mabigyan ng magandang buhay ang inyong mga mahal sa buhay, ay mag-focus lang po kayo palagi ng mga positive side. Huwag niyong isipin ng mga negative side. Dahil sarili lang ninyo din ang magpapalakas sa inyong mga loob po. Huwag niyong basihan po yung mga negative na nababalitaan niyo, yung hindi magandang mga balita or nakikita or napapanood sa mga video or TV. So, kumbaga, syempre, tayo ay mag-a-abroad para sa pagtrabaho. So, kung kahit anong trabaho yan, maliit man or malaki or mahirap or nakakapagod, is dapat tayo ay handa tayo sa mga ibigay na trabaho sa ating amo dahil trabaho ang pinunta natin dito. Kung sa inyo guys, is kung talagang ligtas naman talaga dito and safe naman talaga dito sa Saudi Arabia guys, dahil dito alam naman natin lahat na Muslim country. So karamihan naman sa kanila guys is, guys, alam nyo is mabait naman din sila at talagang marunong naman din sila makisama at marami din sa kanila ang nakakaunawa, lalong-lalo na sa katulad natin mga kasambahay, mga katulong. So hindi lang talaga natin maiwasan yung mga magkaroon ng mga amo na talagang mapagmaliit sa kapwa. So kung ikaw ay is natatakot, iniisip mo na baka yung magiging amo mo ay ganyan, ay nakakatakot, matapang, sobrang strict. Dapat is maging handa ka sa pwedeng ganyan talaga yung magiging amo. So normal lang yan mga langga. Huwag niyong isipin yung mga negative side. Mag-focus lang po kayo palagi sa mga positive na magaganda na pwede mangyari sa atin para palakasin niyo yung mga loob. So sarili niyo lang guys ang makakatulong sa inyo. Walang iba.
Yes!
Walang ibang na makatulong sa inyo. Hindi yung syuta mo, hindi yung nanay mo, or tatay mo, or pamilya mo, kung sino-sino mga kakilala or maging kaibigan mo. Sarili mo lang din ang kakatulong sa inyo para palakasin po ang iyong loob. So, dahil ikaw yung magtatrabaho, hindi naman sila, so ikaw yung magsasuffer ng lahat ng mga trabaho dito. So, hindi sila. Kumbaga, ang gagawin mo or isipin mo is inspiration mo. Ang pagiging abroad is sarili mo lang talaga makakatulong sa'yo. Importante palakasin mo ang iyong loob, hindi yung iba, hindi din ako. Ako is nandito ako para magbigay ng kaunting idea or kaalaman sa inyo Hindi ako makakatulong sa inyo. Kahit na nandito kayo sa Saudi Arabia, nandito rin ako sa Saudi Arabia. So, hindi tayo magkikita-kita dito. Hindi naman po katulad ng sa Pilipinas na kung magkaroon ka ng problema is mapupuntahan mo yung mga kahit naging kaibigan mo or kakilala mo. So, hindi po yan pwede dito guys. So, hindi rin ako makakatulong po sa inyo. So, kaya nandito lang ako para mag-share sa mga experience ko. So, yun lang mga guys, magagawa para sa inyo. So, kung magkaroon man kayo ng mga hindi magaganda harapin or magkaroon kayo ng malaking problema is nandyan yung ating mga agency. So, mahalagang mahalaga talaga na mayroon tayong mga contact sa ating agency. Mayroon tayong number nila, mayroon talaga tayong exact na contact na makukontakan natin yung ating agency. In case na magkaroon ng problema is mayroon tayong mapupuntahan at mayroon tayong matatakbuhan. So, hindi na natin kaya, lalo na pag masama yung magiging employer natin. So, ganyan dapat gawin natin guys kasi hindi natin sila kalahi, hindi natin sila kadugo at wala tayong mga kakampi dito kundi sarili lang po talaga natin. Dahil wala pong tutulong sa atin, hindi naman natin sila kamag-anak or walang kadugo. Sa akin naman po is mabait na po yung aking amo at okay naman po sila. So, marami lang talagang mga hindi mabait na amo. Meron din ang mababait na amo. Kumbaga mabait na amo is free sila lahat. Magagawa nila ang kanilang gusto. Wag lang talaga yung mga pinagbabawal dito. Karamihan naman po talaga guys, ang mga amo dito is ganyan. Kumbaga sinasabi ko dito sa Saudi Arabia is talagang swertihan lang po na magiging amo. So mayroon talagang mga minamalas at mayroon talagang hindi pinagpalad at pinagpalad din. So may mga ganyan tao guys. Dahil Pinas din, meron din naman ng ganyan guys, na mga ugali ng ganyan na hindi kaya siya. So dito sa ibang bansa, huwag niyo isipin kasi yung mga pinapanood niyo or narinig niyo ng mga kababayan natin is narire, is kababayan natin is namatrato, minamaltrato na yung mga amo, halos mga yayat na sa sobrang trabaho. So kung ganyan lagi guys ang iniisip niyo, hindi maganda ang mangyari is talagang manghihina ang inyong mga loob, mawalan kayo ng lakas ng loob. So ang payo ko sa inyo guys, alisin niyo ang mga negative side or iniisip dyan na hindi maganda. At kung halimbawa bago pa lang kayo, kung bago pumunta dito is kung ano ang inyong mga gagawin or paano nyo sa pakisamahan, unti-unti lang guys is dahil po normal lang yan. Dahil po ay pakikisama lang sa kanila, alamin niyo muna kung paano sila pakikisamahan. Hanggat maaari is alamin niyo kung ano yung mga ayaw at gusto nila para magustuhan kanila. So, sa ganon is maitrato kayo nila ng maayos. So, ganyan talaga sila guys. Pag marunong ka makisama yung kanilang mga darating sa kanilang pamilya or tayo mga kasambahay is makikisamahan din nila tayo ng maayos. So, dahil mayroon talaga na experience ako na yung ibang lahi or mga kasimmo, so naging nakilala or nakasamahan na At isa na lang ka. So, hindi siya okay talaga na makikisama or hindi siya malinis sa kanilang katawan, hindi naayos yung pagkanang pagtrabaho. So, syempre, doon nakikita ng amo kung paano siya gumagalaw or ginagawa, kumbaga, baburara. So, kaya hindi sila nagugustuhan ng aming amo, kaya siya ay sinauli ng agency. So, dapat po ay kung ano pong binigay na trabaho sa iyo, is trabahuhin niyo po. Huwag po kayo magtatamad-tamaran. So, dapat maging malinis. At ito lang ma-advise ko guys, kung malinis ka sa iyong katawan is syempre, dapat malinis ka din sa bahay. Marunong ka malinis sa kubita. So, marunong ka din magluluto. Kailangan lang talaga maging malinis tayo sa ating katawan para hindi ka ayawan ng ating or iyong magiging amo. At syempre, sino naman gustong ganyan, di ba? Sino naman gusto na bastos o burara ka, katiwalaan ka bang magluluto? Syempre, hindi. Kaya dapat mahalaga din malinis ka sa inyong katawan para hindi kayo masyadong matakot sa mga unang araw nyo dito. So, is huwag kayo masyadong mataranta, lalong-lalo na sa mga baguhan pa lang. Okay? So po, kapag utusan ka ng amo, tatawagin ka ng amo, is sobrang taranta ka na, hindi mo na alam kung anong gagawin mo. So, hindi mo na alam kung anong unahin mo dahil hindi mo maiwasan na sa iyong amo, utos dito, utos <laughs> doon. Kung sige, nang tawag, nang tawag, hindi ka pa tapos sa mga ginagawa mo, utos ka na naman, utos na naman yung amo. So, huwag ka mataranta dahil dyan na magsisimula yung hindi maganda. Puro palpak na lang kung ba yung mga ginagawa mo. So, kaya hindi tayo magugustuhan ng ating magiging amo, lalo na pag unang araw pa lang. Kung purong palpak lang yung mga ginagawa natin, hindi na natin magagawa yung kanilang mga inuutos. So, kumbaga, dahan-dahan lang. At makinig tayo sa mga sinasabi nila kahit hindi pa natin masyado naiintindihan. So, hindi natin alam kung anong mangyayari or maaksidente ka, makakabasag ka. So, dyan na magsisimula ng pagalitan tayo sa magiging amo natin. Dyan ka na talaga masisigawan ka ng magiging amo. So, kung ganyan guys, ang mga iniisip ng mga baguhan, so isipin nyo yung magiging amo nyo na ganyan, kailangan magsisipag ka lang sa iyong pagtrabaho, pakinggan mo yung amo, gagawin mo lahat para magustuhan ka ng iyong amo. So, ganyan lang lagi ang dapat nyo pong gagawin. Huwag kayong mag-focus sa mga pinapanood nyo or nababalitan ng mga ganyan-ganyan na hindi maganda talaga yan. So, para naman guys sa mga nakaabuso, sa mga nagtatrabaho dito, so kaya ganun, may nangyari dito, hindi talaga maiwasan na ang mga lalaki dito, kung talagang mga sabik sa mga babae. So, kayong mga baguhan, bago pa lang kayo makikita nila, at saka dagdag sa kanilang pamilya, lalo na kung ikaw ay maganda, lalo na kung ikaw ay may tsura. So, sundin lang natin yung lahat ng mga pinagbabawal. Huwag natin gawin yung mga alam natin na hindi ikakabuti o kumbaga hanggat maaari iwasan natin ang mga lalaki dito. Lalong-lalo na mga iyong among lalaki. Hindi yung mga binata. At yung kung may anak na binata, iwasan niyo yung tipong na makipaghubilo, lalo na pag sa lalaki, lalo na makikita kayo ng amo niyong babae is number one na dyan magsisimula. Yung <laughs> di mo dapat maranasan dahil ang mga babae, alam niyo naman dito mga asawa nila is selosa. So, Alam nyo naman yung malalaki, hindi maiwasan na mag-isip ng di maganda. So, dapat mag-ingat tayo guys kasi huwag tayo magpapakita ng motibo sa amo natin na ikaw ay nakasuot ng pang-sexy, magpakita ka sa iyong amo na bagong ligo or kaya ganyan. May iba kasing ganyan guys, kaya yung iba is nagkaroon ng hindi magandang pag-isip yung kanilang amo na, uy, ang ganda ng katulong ko. So, doon na magsisimula <laughs> yung hindi magandang mangyayari. Huwag kayong basta-basta magsuot ng na fit-fit yan at kita yung mga pusod nyo or magsuot ng mas makikita yung mga puwetan nyo, machichip yung inyong body para hindi ka makita ng amo mo. Kung makita ka ng mga tao or kapitbahay na, uy, ganyan ang suot, huwag po ganun guys. Kaya kung ganyan, iwas tayo is kung gusto mo suot ka na katulad ng mga sinuot ng amo, yung kadalasan mga itim, pag lalo na pag naglabas nag-hijab tayo at nakabaya, susuotin natin, follow tayo sa kanilang instruction or tradition nila dito para hindi tayo mapahamak. Hindi maiwasan na kabahan tayo, so makisama lang po tayo ng maayos. Lagi yung tandaan na sundin lang nyo yung alam nyo ng tama at huwag nyo gagawin ang pwede nyong ikapahamak. At syempre, lalo-lalo na sa mga ganitong bagay, syempre dapat huwag natin kalimutan na magdasal, panalangin natin lahat na magiging okay yung mga pupuntahan natin amo, na magiging safety tayo sa ating mga trabahong kakaharapin, na kaya natin. Dapat hindi mawawala yon panananalig at pagdadasal palagi na sa ating sarili na alam natin na siya lang ang makakatulong sa atin. So, ayun lang guys, huwag niyo kalimutan palagi ang pagdarasal. So, hanggang dito na lang yung aking video. Ang mai-share ko sa inyo at ginawa ko to para mayroon kayong matutunan. So, ginawa ko to sa mga baguhan or gusto mag-apply or magtrabaho dito sa bansang Middle East. So, kung may comment kayo is comment lang kayo sa aking video to and try natin sagutin. At syempre, kung bago pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and hit the bell button para every time may upload ako, lagi kang ma-notify. So, ayun lang guys, and hanggang dito lang yung ating video, and thank you for watching. Bye-bye!